Mga kapatid, siguro marami sa atin ang nalilito sa differences ng tatlong ito: church, religion, at salvation. Ano ba yung church, religion, at salvation? Lalo na sa hindi nagbabasa at nagsusuri ng Bible, marahil hindi malalim ang pagkakaunawa ng marami sa atin dito and they don't just care sa kalaliman ng mga bagay na ito. Pag-aralan natin na mabilis. Ephesians 2, verse 8 to 9. For by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. It is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. This verse talks about salvation o ang kaligtasan, pero bago natin i-tackle ito, pag-aralan muna natin kung ano ang church at religion at ang relasyon nito sa salvation. They are within the biblical context. Ang church, ayon sa New Testament, ay collective body of believers, gathering of people who believe in Jesus Christ or seen as spiritual fellowship of Christians. Hindi ito simbahan. It goes beyond the physical structure. Acts 2 verse 42, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in the breaking of the bread, and in prayers. The church is community of faith, united in worship, transformed by God's grace. Sila yung community, sila yung church. Ang religion o relihiyon naman ay encompassing na paniniwala o beliefs, practices, kung ano yung ginagawa nyo, at systems of worship, sistema ng inyong pagsamba. These are all tied up to the understanding of God. Sa James 1 verse 27, mababasa kung ano ang itsura ng tunay na relihiyon. Nakasulat, "Pure and undefiled religion before God and the Father is this." Sabi, ang practice at sistema daw ng pure religion ng Diyos ay ito: to visit orphans, widows in their trouble, and to keep oneself unspotted from the world. Ibig sabihin, free from the influence of corruption ng mundo. So, it involves ethical living and care for others. So yan, paliwanag base sa Biblia ng church at religion. Ngayon, dun tayo sa salvation o kaligtasan ng ating kaluluwa patungo sa pagmamana ng walang hanggang buhay. Nasa membership ba natin ng church o religion ang kaligtasan? Yan ang sinasabi sa ating verse for today. For by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. Hindi mo makukuha ang salvation sa sarili mo lang, hindi rin sa gawa o kung anumang practice sa religion nyo.
Salvation is a gift from God na ating tinanggap sa pamamagitan ng ating paniniwala kay Jesus na tumubos ng ating kasalanan sa pamamagitan ng pagkamatay niya sa krus. Tinatanggap mo ba si Kristo? Ayun, tanggapin mo rin ang regalo niyang kaligtasan kung tinatanggap mo si Kristo. So wala sa relihiyon o sa church ang kaligtasan. Kasi nga, what if kasapi ka ng relihiyon o miyembro ka ng gathering ng Believers of Christ, pero ikaw ay manggagawa ng kasalanan, nakikiapid sa asawa ng may asawa, mandaraya, nagbibisyo, nagsusugal, matindi pa kung kriminal ka, karnaper, kidnapper, pumapatay ng tao, di ka pa nahuhuli, pero nagsisimba ka. Maliligtas ka ba ng relihiyon nyo? Siguro pwede kang maitago ng relihiyon nyo, samahan nyo o ng church nyo, pero di ka makakapagtago sa Diyos. In essence, ang church ay channel of God's grace, which plays a crucial role where believers can learn about God and participate in Christ's work of salvation. Pero ultimately, ang salvation o ang kaligtasan ay individual matter that involves faith and repentance, pananampalataya, pagsisisi sa mga kasalanan at pagpupursu ng relasyon sa Panginoon at pamumuhay ng ayon sa kanyang principles. It makes sense, right? Tara kapatid, manalangin tayo. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng ating walang hanggang Panginoon. Dakilang Panginoon, banal at makapangyarihan, salamat sa unmerited favor, sa amazing grace that saved a wretch like me. We were once lost, but now we are found. Dati kaming bulag, pero ngayon nakikita ka na namin. Alam namin na wala kaming ambag sa handog mong kaligtasan at ito'y kusa mong ibinibigay. Naway manahan kami sa assurance na matapos namin ang takbuhin mula sa magandang simula na hinandog mo sa amin. Panginoon, turuan mo kaming magtiwala sa iyong grace sa araw-araw. Hindi lamang para sa aming kaligtasan, kundi sa iba pang kaluluwang kailangan makilala ang iyong kadakilaan, both sa material at spiritual. Diyos ko, maging akong liwanag, reflecting your love and grace sa mga taong nanonood ng online ministry na ito. Guide me in sharing the gospel, Panginoon, at naway sa pagmiministry na ito, maraming kaluluwa ang maakay pabalik sa iyo. Maunawaan nila ang kanilang kaligtasan ay nakasalalay sa iyo. May my life journey, Panginoon, be a witness to your power and grace, leading others to find salvation in you. Ikaw, Panginoon, ang hari ng mga hari at Diyos ng mga Diyos. Lumikha ng langit at lupa and everything that has breath. Pinupuri ka namin at sinasamba sa pamamagitan ng dugo ni Kristo na dumanak para kami iligtas. Amen.
Salamat, kapatid! Inaanyayahan kita magbasa ng Biblia at magsuri. Kasi ang nakasalalay dito ay ang ating salvation, ang pagmamana ng buhay na walang hanggan. Ganun pa man, araw-araw tayong magkita dito sa Daily Word upang tayo ay mas lalong lumakas sa ating spiritual journey. Salamat, kapatid! Magkita ulit tayo bukas.